Hi po, maayong buntag or good morning or basta mao na na. Di ako sa jeep karon kay moadto mig palengke, pamalitan nako og gamit sa school ang akong mga pag-umangkon kay mga estudyante na sila, upat ka buok. Nga ako na lang ingon ko ako mo palit silang mga gamit moadto mig palengke. Pero bag-o mi mo palit, bago mi moadto didto sa palitan, ingon ko sa akong igsuon, mangaon sa mig almusal diri sa Jollibee. Diri na lang mi mag-almusal. So mao nang siya na lang ang akong gi pa-order didto sa counter. Basta ako gusto lang nako Jollibee, nya ako iyang anak kani ang burger kay di ra mokaon og Jollibee. Nya pag human namo kaon didto guys sa Jollibee, amo ning giingon di na mi sa school supply, malapit lang man pud ni sa Jollibee. So diri ako gida sa akong igsoon kay diri daw kuno siya mopalit og mga school supply. So gipalitan nako ang akong pag-umangkon nga mga estudyante kay upat ka buok ako ilang ang among estudyante. Tapos yung kapatid ko kay siya man kaantigo tanan. So siya na lang ang nag-organize. So wa na sila kani ang paliton ko. Paliton nato tanan ang mga gamit sa mga bata para wa na mo'y problema. Kay ako na ang mo bayad tanan. Siyempre mayaman ang ilang tita, Charis. Di po, ano po talaga yan, sabi ko sa kapatid ko. Kasi dalawa ang sa kanya estudyante, tapos yung sa kapatid ko ding lalaki, dalawa. So sabi ko sa kanila, regalo na lang nako sa akong mga pag-umangkon. Ako na lang ang palit sa ilang mga gamit sa eskwelahan. Morning namalit na mi. Para di na sila kanang doon na pud ang pasukan oy nya kaning baga abi ninyo kani akong igsuon. Kaning bag iyang gis gibutangan og mga gamit kaning Ninja bag ni sa akong anak kay bag-o-bag-o pa man. Ingon ko sa akong bana, dad-on ni nako sa Pilipinas ibalik bayan kay naa ako'y pag-umangkon na lalaki si Tio, bagay ni sa iyaha. So morning di siya ani maglisod. So mao nang gipamalitan nako silag mga notebook nya naa kaubay bag. Yung kapatid ni Tio si Athena, gipalitan po nako uh, kani ang pambabae ba, kani ang basta pambabae na cart na bag. So mao nang gi-organize na ng kapatid ko kung sin, kanino to o kanino yang mga gamit na yan. Nya gipalitan din nako silag mga tumbler or baonan. Basta sabi ko sa kapatid ko, ikaw nakakaalam. So, ikaw na mag-organize. And fast forward, guys, pagkatapos niya mag-organize sa kanang mga gamit sa eskwelahan, hingingon na pud ko sa iya, moadto tag S M kay gi sugo ko ni ni Mister na bumili ng mangga kay nag-request ang ang aking sister-in-law na magdala kog mangga kay favorite nila to. So di ako sa S M namalit og kani ang pasalubong.
Tan-aw-tan-aw kog unsa akong mada.
Warriors? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Ja. Musst du essen? Ja. Musst du bringen in Deutschland? Ja. Aha. Oder essen heute? Okay.
Daghan na naman na sa kape ni Papa ti. <laughs>
Ang kuan ni Papa, favorite sa kadla kalima magkape.
One year supply. Uh, one year supply.
One year supply.
So pagkatapos sa akong gipalit sa akong papang favorite niya na kape, so diri ana pud ko sa seasoning.
Kalipaya na linti daghan na siya yang
So magdako ani pauli sa Germany. Unya guys,
Crab, crab, crab.
diri na pud ko.
twenty-five. Alam mo yung sikat na bagoong M Q.
M Q Kitchen. Forward ka gad. Barrio Fiesta meron dun sa dulo. Oh.
Crab. Crab, crab. Bagoong. Bagoong. Yes, Jessa gagawa siya ng bagoong na gaganin niya.
Oo, magawa ka siya.
Tapos, di na ako bibili ng
Unya pagkahuman nako sa section doon sa mga bagoong, di, uh, magbayad na ko. So mao ni guys ang akong napalit. So daghan-daghan pud gamay ang akong napalit na mga pasalubong. Ya pagkahuman nako kuan diha aw, kuning giingon magbayad na pud ta.
three thousand.
Ano yan? Don Julio yan.
Don Julio. Aba.
Sa Don Papa. <laughs>
Don Papa.
Then pagkatapos sa section sa mga alcohol kay akong mister, gusto na akong pasalubungan ng Don Papa. So ang akong mga umangkon ug akong anak gusto mokaon og ice cream, pati akong kapatid niya dire dire mi anhi. Nya lami ang ilang ice cream guys, ako wa ko mo-order kay kani ang lahi akong gusto. Sila na lang kay mao ilang gusto. So nag-order yung anak ko ng mangga flavor, pati yung kapatid ko. So yung isang pamangkin ko puti pero vanilla man iyang gi-order ug katong usa O B. Ya pagkatapos dyan, lakad-lakad kami papuntang pizza. Ah, Greenwich ba? Kay mag-order mi. So naa naghuman order, sila nagduwa-duwa. Kay ingon ko sa akong mang manghod nga di na lang ta mokaon dire, mag-order na lang ta. Pati at sila mama atong orderan para sa bahay na lang mi sabay-sabay mo kaon. So mao ning akong gi-order guys. Unya pizza ba damoa. Unya naa pay kani ang chicken with uh, lasagna basta yan guys yung pinang-order ko. Kasya sa amin lahat. So yan.
Salamat sa panonood.